Yes, welcome to the Harbour. It's nice sunny day. Ayan. Meron tayo dito ang pirate na boat. Ayan. Ayan yung pirate na boat. So, nag bike-bike lang tayo dito nagpunta, no? Tapos dumaan lang kami dito sa Harbour. Tapos ito naman yung floating na sauna. Ayan, maganda yan. Magsauna ka dyan. Floating. Ayan. Pwede din yung mag-ano, magtakbo-takbo or magstay lang. May mga ano dito. Boat, pamboat, pamboat, boat. May mga boat dito. Or, ayan. Oh, ang ganda sasakyan, no? Sana all. Pag may ganyan, rich ka na siguro, no? Ayan, oh. Ayan. So, pupunta na kami sa kung saan namin pinarada ang aming Fortuner, char. Ano lang pala yun? Dalawang wheels bike. Bike, bike. Yan na, guys. Yan lang. Uwi na kami. Ako'y naiihi na eh. Ayan. Babush. Dito na ang mga bike, bike dito, oh. Kasama yung mga scooter. Babush.